Hi, kumusta po kayo? Ako nga pala si Joven. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. In this video ay pag-usapan natin yung tungkol sa kung paano mawala o gamutin yung cat acne at kung ano yung gagawin kung malala na ito. Pero bago yan, alamin muna natin kung ano nga ba ang cat acne, saan ito nakukuha, at paano ito gamutin. Iumpisahan natin sa tanong na ano nga ba ang cat acne? Ang cat acne ay tinatawag din itong cat chin acne. Ito ay nag-uumpisa dito sa baba ng ating mga alagang pusa dito. At ito ay isang bacterial infection. At ang sintomas nito ay kung mayroon kayong nakikitang parang blackheads dito sa kanilang baba, pimples, o mayroong red skin dito sa may kanilang baba. Saan naman nila ito nakukuha? Nakukuha nila ito kung ang ginagamit nating pagkainan nila at yung sa kanilang inuman ay yung plastic bowl or due to sensitivity ng kanilang skin. Paano naman maiwasan ng pagkakaroon ng cat acne ang ating alagang pusa? Gaya ng sinabi ko, avoid using plastic bowl na kanilang kainan o kanilang tubigan. Pwede kayong gumamit ng stainless or yung ceramic. At isa pa, para maiwasan magkaroon sila ng cat acne, ay ugaliing hugasan yung kanilang pinagkainan na bowl at yung kanilang pinag-iinuman. Paano naman yung gagawin natin kung mayroong mild na cat acne ang ating alagang pusa? Pwede natin gamutin yung kanilang cat acne sa bahay lang natin. Pwede tayong gumamit ng bulak tulad nito or itong tela na ganito yung ginagamit ko ngayon sa aming pusa. Hugasan lang natin ito ng mabuti, tapos saka natin siya i-rub dito sa kanilang baba. Ayan. Yung gagawin ninyo ay kuha lang kayo ng warm water, tapos saka nyo siya isawsaw dito at i-ano ninyo siya, i-rub-rub nyo lang dito sa kanilang baba, dun sa may infected na area. Gawin nyo ito twice a day pagkatapos nilang kumain para malinis yung kanilang baba at maalis yung kanilang blackheads dito. Isa pang pwede nyong gawin ay pwede kayong gumamit ng antibacterial wipes. Ganun din ang gagawin ninyo. I-wipes ninyo twice a day pagkatapos nilang kumain. After 2 weeks, kapag hindi pa gumaling yung cat acne ninyong alagang pusa, ay consult nyo na sa veterinarian. Kapag napakonsult nyo sa veterinarian yung alagang pusa, ay pwede siyang mag-recommend ng antibiotic, food trial due to food sensitivity ng inyong alagang pusa. Maaari din kasi yung kanilang kinakain ay yun yung cause ng symptoms. Ngayon naman, i-share ko sa inyo yung experience ko sa aming pusa dahil nagkaroon siya ng severe na cat acne. Gaya na nakita nyo sa thumbnail ko, oo, yan yung nangyari sa kanya. Nag-umpisa lang yan noon dito sa kanyang baba na ang liit lang na blackheads na parang mayroong pimples dito sa kanyang baba. Hanggang sa pinunas-punasan ko lang siya ng tela na mayroong warm water.
Tapos, hindi ko namalayan mga after 1 week, eh kumalat na kasi lagi niyang kinakamot. Papakita ko ngayon si Piolo. Eto na si Piolo ngayon. Ayan. So, nakita niyo doon sa thumbnail ko, di ba? Parang ang sagwa ng mukha niya. Ngayon, okay na siya. Nahihiya na naman siya. Oh. Ay, bakit nahiya sa camera si Piolingling? Tingnan sa camera. Ayan, oh. Oh. <laughs> Nilalagyan ko pa rin siya ng color ngayon kasi para hindi niya makamot yung kanyang baba at saka sa kanyang mukha. Kasi lagi niyang kinakamot. Ling! Ay, ayaw niyang magpakita. May kalakihan pala si Piolo. 6.2 kilograms siya. Sobrang laki. Ayan, oh. <laughs> Ubis na siya. Ayan. Ang takaw niya kasing kumain. Sa 24 na pusa namin, siya lang yung may cat acne. Yun si Piolo, siya yung nagkaroon ng severe cat acne. Gaya ng nakita niyo sa picture. Ayun, so ipapakita ko ulit dito yung nakuhanan kong picture nung mayroon siyang malala na cat acne. Bigyan ko kayo ng idea kung paano yung online check-up ni Piolo. Yung conversation namin sa veterinarian, nag-book muna ako ng appointment. Siyempre may bayad yun. Mura lang naman, around 350 pesos. Tapos, tinanong ng doktor kung ano yung concern ko. Tapos sinabi ko, severe cat acne. Then, tinanong niya kung kailan nag-start at mag-send ako ng picture at saka video para ma-evaluate niya at makita niya kung ano talaga yung case ni Piolo. Nag-send nga ako ng malinaw at closer na picture ni Piolo doon sa may infected na area. At advice ng veterinarian na ipakalbo ko daw yung doon sa may baba niya para malinis ito ng mabuti. Tinanong din pala ng veterinarian kung ano yung diet niya, kung ano yung kinakain, wet food at saka dry food. Ayan, so sinend ko yung picture ng kanilang cat food na kinakain. At tinanong din ng veterinarian kung meron na ba akong na-try na wound spray or oral med na pinatake sa kanya. At wala pa naman akong pinapainom o ini-spray na wound spray sa kanya. Kundi yung tela lang at saka warm water. Yun lang yung pinupunas ko sa kanyang baba. At hiningi din yung timbang ni Piolo para sa reseta ng kanyang mga gamot. Napansin din pala ng veterinarian na bakit nagluluha yung mata ni Piolo. Ito yung picture niya nung sinend ko. Ayun, so pasintabi na lang. Sinadya ko talagang hindi linisan muna yung kanyang mata para makita ng doktor na ganun yung case niya. At tinanong din ng veterinarian kung fully vaccinated din si Piolo. Kung vaccinated siya ng 3-in-1 or 4-in-1. At dahil kumpleto naman sa papel si Piolo, dahil galing siya ng abroad, galing siya sa Kuwait, ito, sinend ko sa kanya yung vaccination niya at itong deworming niya. Ayan, so sinend ko to sa kanya. At meron pang tinanong yung veterinarian kung nakakalabas ba daw si Piolo sa bahay namin at kung mayroong mga stray cats na nakakalapit sa kanya. Ang sagot ko naman ay hindi siya nakakalabas na aming bahay.
At walang nakakalapit na kahit ibang pusa, kundi yung mga pusa namin na 24 cats lang dito sa aming bahay. At fully air-conditioned pa yung kanilang tinitirahan, kako. At nag-explain na yung veterinarian. Sabi niya, nag-umpisa daw ito sa maliit, kinamot hanggang lumaki, at saka ito ay na-infect na. At yun yung dahilan kaya nagkaroon ng bacterial growth o yun yung dahilan kaya nagkaroon ng bacteria sa kanyang baba. Explanation ng veterinarian, sa baba ng ating mga alagang pusa, pinakapaborito mag-stay ang mga bacteria dahil nababasa ito at kung sila ay kumakain ng wet food, hindi nalilinisan ng ating mga alagang pusa or hindi nila naaabot pag sila ay nag-self-grooming. Dahil hindi nila ito nalilinisan, nagkaroon ng growth of microorganism. Maaari din daw yung ating alagang pusa ay may allergy. At ito na yung instruction ng veterinarian kung ano yung dapat kong gawin para gumaling yung cat acne ni Piolo. Ang una ay ipakalbo ko daw yung balahibo na nandito sa baba ni Piolo para malinisan ko ng mabuti yung infected na area. Nilinisan ko yung infected na area gamit itong towel lang na to. At na-recommend ng veterinarian na gumamit ako ng Madre de Cacao soup. Ayan, so ito. Meron din kami nitong paninda sa aming Orange App. Ayan, so pwede niyong bisitahin yung aming Orange App na Lovely Fur 20. Ang ginagawa ko pala dito, ito ay pinababanlaw ko dito sa towel. Tapos, pagka sinabon ko ito dito, hindi ko masyadong binabanlawan, saka ko siya nirarab doon sa may infected area. So, twice ko siya ginagamitan nito. Yung pang second na ay binabanlawan ko na siya ng mabuti para yun naman yung pamunas ko. Para mawala na yung chemical o yung naiwang mga sabon na pinunas ko nung una. At isa pang binabili ng veterinarian ay bumili daw ako ng metal na suyod. Ayan o. Yan. Ito. So, ginagamit ko naman ito pagkatapos kong punasan ng towel, yung nabanggit ko kanina. Sinusuyod ko yung mga naiwang mga blackheads at para matanggal na rin yung mga naiwang food debris o dumi na naiwan na na-accumulate sa kanyang baba. Advice din pala ng veterinarian na iwas muna sa chicken at saka any na malansa na pagkain. Nirecommend din pala ng veterinarian na pakainin ko muna si Piolo ng hypoallergenic na cat food. Ito, so pinabili niya ako ng Royal Canin. Ayan o. Yan. So ito yung pagkain ni Piolo, special siya, di ba? Hypoallergenic na para sa pusa. Ano lang siya muna, ang papakain ko daw muna ay dry food. At tinanong din pala kung ano yung vitamins na pinapainom ko kay Piolo. At ito yung sinend ko sa kanya. Ayan. So, Immuno Peach Shield. Maganda daw itong Vitamins ito para sa mga alaga nating pusa. May kamahalan nga lang siya, worth it naman yung pera na ipambibili mo. So maganda daw ito na vitamins. Meron siyang probiotics. At tinanong din pala ng vet kung nag-hatching o mayroong sipon si Piolo. Yan, so yung sa case niya ay wala naman siyang sipon at saka hindi nag-hatching. At ito naman, i-share ko sa inyo yung mga nireseta na gamot ni Piolo para sa kanyang severe na cat acne. Yan, so una, itong Cephalexin. Yan, so i-focus ko na lang siya kasi merong mga ibang nagtatanong. Pag nagbo-vlog daw ako, hindi nababasa ang pangalan. Ayan. Ito, so Cephalexin, ang isang nireseta ng veterinarian. Dahil 6.2 kilograms si Piolo, ang dosage na binigay ng veterinarian ay 2.5 ml twice a day after meal, good for 7 days siyang painumin. Yung pangalawang nireseta niya ay itong prednisone tablet. Ayan, prednisone tablet. Ayan, so kitang-kita nyo, yan. 1 tablet per day naman siya. Ayan, so kaso nahirapan akong painumin siya ng tablet. Ngayon, meron ding liquid na nabibilin. So ito yan siya, oh. Yan. Ang sukat naman nito pag liquid ay 2 ml. Once a day lang din. For 2 weeks siyang inom ng prednisone. At dahil may sugat-sugat na yung cat acne ni Piolo, dahil kinakamot niya ito noon, ay niresetahan din siya ng Neobax. Ayan siya, oh. Ointment para sa kanyang wound dito sa kanyang baba para gumaling siya. Ito, ointment siya. Hawak-hawak ko si Piolo. Medyo ano kasi siya, may katigasan ng ulo. Kaya nirecommend din ng veterinarian na suotan siya ng e-collar. Ayan, so naka-collar pa rin siya ngayon kasi minsan kinakamot niya yung kanyang baba. Pero tinatanggal ko pag kumakain siya at saka pag umiinom. Naobserbahan ko pala nung 2 days pa lang pagkatapos nung pinapainom ng gamot, si Piolo, continuous yung paglinis ko sa kanyang cat acne, ay merong improvement agad. Nawala agad yung kanyang sugat at gumaling ito. Hindi na rin lumuluha yung kanyang mata nung uminom siya ng Cephalexin. So nakita nyo naman yung mukha ni Piolo. Ang laki ng improvement niya, di ba? Batay sa pinakita kong picture sa aking thumbnail. Ayan, so ngayon, magaling na si Piolo. Palakpakan, Piolo! At yan lang yung aking may share tungkol sa paano gamutin yung severe na cat acne. I hope na mayroon kayong natutunan sa video na ito. Kung nagustuhan mo itong vlog na ito, ay huwag mo kalimutang mag-like at pakishare na rin sa iyong social media account. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. Sa mga gusto palang bumili ng oversized t-shirt, 100% cotton, tsaka spandex, ay bisitahin nyo lang ang aming Shopee account na LFB Apparel. Marami kayong mga mapipili ang mga designs, perfect na pangregalo at tsaka pang personal na rin. At kung kayo naman ay naghahanap ng produkto para sa inyong mga alagang pusa at aso, ay bisitahin nyo pa yung isa pang Shopee account name namin na LovelyFur20. Nagtitinda kami ng mga food supplement, vitamins, cat litter na magandang klase, at mga iba pa. I hope you knew this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!